So yan guys, good morning. Andito kami ngayon sa Armenia, Masbate. So yan, kasama ko si Gio. And then, yung view dito, ito yung inaabangan namin. Yung sunrise. Pero bago yan, ito yung view dito. Yan. Ito yung papunta sa amin, papunta ng Esperanza, yung pinakadulo nun. Ito naman yung galing ng Masbate City. So, tambay-tambay lang muna kami dito. Yan. Sarap pagtambay dito guys. Tsaka paghapon dito, maraming mga vendor na nagtitinda ng mga street food. Meron pa doon sa unahan. Ngayon sa umaga, ito yung ano nila dito. Nagja-jogging yung mga taga rito. Ay, mga dayo din naman daw. Ayun. So, sarap ng hangin. Fresh. Yun, oh. Kung wala sana yung ulap na yan, kitang-kita natin yung bilog na ano, yung parang nasa itlog. Orange. Yun sana eh, ngayon mataas na yan. Kaya ano na, naharangan ng ulap eh. Good morning. Alright.
Okay guys, good morning. Time check. Alas 6 in punto ng umaga. So andito kami sa Armenia. Dito kami nagpaumaga. Then masilayan sana itong sunrise. So hindi siya ganong kaganda kasi yung ulap tumakip.
Sige lang, sige lang.
Ah. Wait.
Nagkaon ka na, no?
Yay! Bigaon. <laughs> Let's go. So ayun na, samahan nyo kami nga biyahiin tong aming lugar. Ito yung Pio V. Corpus, Masbate. So bali unahan pa kami. Pangalawang barangay pa kami mula doon sa bayan. At may kotse At tabing dagat. Yun, parang ganito lang din. So yun guys, siguro babiyahe pa tayo ng mga isa't kalahating oras pa. Oh, 90 kilometers. So palagay natin mga isa't kalahati mahigit. So yun, i-enjoy lang natin. So ayan. Let's go! Daming aso. Buena Vista. Straight to guys. Ito, ang ganda dito guys. Alright. Andito na tayo sa bayan ng Dimasalang, Masbate. So ayun no. Tahimik pa ngayon kasi maaga pa. Ganoon naman dito is mga probinsya no. Di naman tulad sa Luzon na may mga ano doon eh busy busy. Seasonal dito yung busy. Minsan fiesta, tiangge, yun mga ganon. Pero mga dito mga regular days. Busy ito pag may ano, pasok mga estudyante. Kasi may school dito. Okay, shout out dyan sa mga taga Dimasalang, Masbate. Ayan, dadaanan lang namin ang iyong bayan. Padaan po. Next na bayan na madadaanan natin is Palanas. Pero malayo-layo pa yon. Marami pang barangay ang madadaanan natin. Hindi ko lang talaga kabisado kung anong mga barangay iyon.
Ay, peste na. May daang chinso. Delikado yan, boy. Alright, so ilang minuto lang, andito na tayo sa Palanas, Masbate. Ayun, good morning sa mga taga Palanas. And shout out na rin sa mga taga Palanas dyan. Abay, talaga namang ito ay tahimik pa ang bayan nila, oh. Relax na relax lang mga tao dito, ah. Palanas. Palanas Public Market. So, bye-bye lang natin to guys. Yan. Din ito, dire-diretso na to hanggang Cataingan. Yan, mahaba-haba din to. Yan, shout out sa mga taga Palanas. And good morning. So ito na guys, paakyat na tayo ng Cataingan. So ito, sigsagan din dito. Pero konti lang naman. Alright, so dito tayo sa kanan guys, kasi yung pakaliwa na yan papunta ng bayan proper. So ito yung papunta ng Placer. Pwede rin Kawayan. Pwede rin Pio V. Corpus. Pwede rin Esperanza. Alright. Let's go. Shoutout dyan sa mga taga Cataingan, Masbate. Good morning sa inyong lahat. Tulad niyan kay Kuya, oh, punong-puno ng galon. Ito punong-puno ng tubo. So shoutout. Tagal-tagal na rin na panahon na hindi tayo nakapag-ikot dyan guys. Mga bayan na yan. Uy, biglang sulpot yung aso men. So yun guys, meron ditong merging point. Yung kanan papunta ng Placer. Then itong kaliwa, ito yung papunta sa amin, papuntang Pio V. Corpus, and ang dulo ay Esperanza. So dito tayo. Alright. So dire-diretso lang to guys. Malapit lang, I think mga 17 kilometers, mga ganon. 25 pag diretso ng ano, Cataingan, mga ganon. So ganito lang yung kalsada guys, two way. So ingat-ingat lang. Bibihira din naman yung mga sasakyan dito eh. Alright. Andito na tayo sa papasok ng bayan ng ano guys, Pio V. Corpus, Masbate. Ayun, so magandang magandang umaga dyan sa mga taga Corpus. Yan, shout out sa mga kababayan ko dyan. Andito na naman kami, bibisita sa bayang Sinilangan. Alright. Yan lang, medyo hindi natin kabisado na yung mga kalihukan dito guys.
Alright. So may checkpoint, oh, tamang-tama. Nakakam tayo guys. Alright. Tingnan natin kung paparahin tayo. Paparahin yan, siyempre.
Ay, hindi.
Good morning. Sabi, wag na, kompleto yan. So yan guys, yun ang problema pag hindi ka kompleto, no? Pag may checkpoint, tingin-tingin ka, di ka talaga makatagos. Alright, so papasok na tayo ng sentro. Sentro na parang ano lang eh, maliit lang na bayan to guys ha. Kung i-compare natin doon sa mga bayan doon sa karatig bayan niya eh, maliit lang ito. Yan, may marami mga banderitas dito. PBC, kung nakita nyo dyan sa tricycle guys, meron nakalagay na PBC. Pio V. Corpus, yun. Yun yung unang alkalde. Mga time na yun.
Mas early yun ah.
Ha?
Pero
Naka-inmax ba yun?
oo.
Siya kasama yung asawa niya?
Parang,
So, ayun, nandito. Ay, giniba na yung ano dito.
papalitan niya ng palengke na parang two-story daw na palengke.
Oh. Parang hindi naman kasi napakinabangan na maayos yun.
Lilipat na nila doon sa
Ayun guys, so ang lumang tawag talaga dito is Limbuhan. Yun. And then naging mayor na si Pio V. Corpus, kaya naging Pio V. Corpus. Ayun. So ito, andun yung pier. Dito yung papunta sa amin guys, yung mga 6 to 7 kilometers lang natatakbuhin natin. I think mga 10 to 15 minutes lang, depende sa pacing. So yun guys, malapit na tayo. Papagas lang muna siguro kami para may magamit-gamit tayo doon sa barangay. Kasi doon wala nang gasoline station mismo, mga bote-bote na doon. Siyempre medyo mataas ang presyo nun. Alright.
sige dito.
Doon na kay Abel.
Ito ano
Ha? Laswator ba? Shoutout nga pala dyan kay konsehal pa ba ngayon? Hindi na no?
sino?
Si Abel Prudenciano, para yung utol niya na yung konsehal dito eh.
Ano ba siya yung ito?
Kapatid niya na no. Yun, yung kaklase ko dati, yun ang dating konsehal na si Abel Prudenciano. Alright. Alright guys, dito tayo sa Filoil. Dito tayo magpapagas. So magkano ila dito? 63. So ito, diretso naman to sa akin kaso wala tayong magamit-gamit doon.
Kaya nga eh.
Eh, punuin na natin.
Ito ba dito? Wala.
Meron gasolina, boss?
Meron dito?
Naggasolina? Pag Bisaya na tao eh. <laughs> Nakakalimot minsan kasi.
Dire? Ah, dire? Okay.
Premium, meron? Meron daw. Tirahin natin premium. Minsan lang to. Para linis agad.
Masarap daw dito.
Ay, dara. Sige. Kala ko sa likod.
100 lang. 100 pala yun.
Ah.
100.
Yun guys, andito na tayo sa Corpus. Konting kembot na lang, Casabangan na.
Mas maganda na mga talaga ngayon ko. Kahit sa ahon medyo pasok sa mga.
Okay.
Ay.
Okay. Slide. Pa! Pa! Kaon baras eh. Alright, andito na tayo sa aming barangay. Barangay Casabangan. So pagbaba nito guys, tabing dagat agad yung si bubungad. Sasalubong sa atin. So yan guys, samahan nyo kami hanggang doon sa bahay.
Sabi mo ito.
Panabong na eh. Ayan, oh, dagat agad oh, di ba? So amazing.
Ano?
Si ano? Sino? Custodio? So dahan-dahan lang tayo guys kasi maraming mga children's. Children's.
Arangkada eh. Alright, papasok tayo dito guys.
Ganyan.
Pakuratan busina dia. Oh, andito na kami guys. Naglangay-langay pa gani sa Armenia. <laughs> Hi. Hi ka, hi, dali. Hi. Hi, hi ka. Hi ka kamera. Hi Ella. Hi Ella. Ah, laki na. Ah.
Sun is shining all day, sand between my toes, waves crashing on the bay. Feel that warm breeze blow, no worries on my mind, just leave stress behind. Palm trees in the line, find that peace I find. Vacation time, I'm feeling so fine, living in the moment, sipping on sunshine. Music in the air, laughter everywhere, dancing without a care, soaking up the flare. Midnight bonfire light, stars are shining bright, everything feels right in this paradise night. Vacation time.
No gold is not in her. She's a